May mga taong dumarating sa buhay natin na akala natin panandalian lang. Pero sa totoo lang, sila ang mag-iiwan ng pinakamatagal na alaala. Yung tipong kahit ilang taon na ang lumipas, kahit ilang beses mo nang sinubukang kalimutan, isang pangalan lang nila, guguho ka ulit. Ako po si Kuya Will at welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, sakit, at pag-asa ng mga kalalakihang nagmamahal sa kapwa lalaki. Ngayong gabi, may babasahin tayong liham mula kay Jill, isang kwento ng unang pag-ibig na tumagal ng 2 taon. Pero ang sakit, dala pa rin niya hanggang na ngayon. Kaya tara na, samahan niyo akong pakinggan ang kwento ng 2 taon. Ang love story ng unang pag-ibig ni Jill. Pero bago ang lahat, isang special shoutout muna kay Felix Salang mula sa Davao City. Maraming salamat sa walang sawang pakikinig at suporta, bro. At syempre, kung gusto nyong ma-feature ang kwento nyong o magpa-shoutout sa next episode, mag-comment lang kayo sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe, like, at i-share ang video na ito. Tara, umpisahan na natin. Hi Kuya Will, ako si Jill, 23 noong mga panahong yon. Bagong empleyado pa lang ako, isang taon sa kumpanya, nang sinabi ng department head na kailangan namin ng 2 bagong engineers. Ako ang na-assign sa hiring panel kasi magiging teammate ko sila. Marami kaming na-interview, pero agad kong nagustuhan si Princess. Maayos sumagot, matalino, at halatang mabuting katrabaho. Pero sa huling araw ng hiring, may humabol. Medyo haggard, halatang pagod. Siya si Nerd. Hindi siya gusto ng isa kong kasamang leader dahil sa sinabi niya during the interview na, 2 years lang po siguro ako dito. May ibang plano kasi ako after. Para sa kanila, red flag yon. Pero ewan ko, Kuya Will, sa kabila ng haggard niyang hitsura at weird na sagot niya tungkol sa 2 taon, may nakita akong spark sa kanya. Parang nakita ko ang sarili ko noon. Determinadong makapasok, maayos sumagot, may pangarap. Kaya kahit may agam-agam ang iba, pinaglaban ko siya. Hindi ko alam noon na yung 2 years lang po ako na sinabi niya, magiging totoo pala.
Kuya Will, natapos ang proseso ng pagpili. Sa huli, sila ang napili, si Princess at si Nerd. Noong unang araw nila sa opisina, hindi ko inaasahan ang nakita ko. Si Nerd, ibang-iba sa haggard na itsura niya noong interview. Ang linis niyang tignan, maputi, chinito, may disiplina ang kilos. Parang artista na papasok sa isang office drama. Doon ako nagsimulang mag-worry. Kasi parang hindi na lang ako impressed. Parang natulala na ako sa tuwing dumadaan siya. Ako ang na-assign magturo sa kanya. Sa una, professional lang ako. Pero nung unang araw ng training, habang tinuturo ko sa computer niya ang mga dapat gawin, hawak ko ang mouse. Pero hindi niya inalis ang kamay niya. Parang sandali kaming nag-holding hands, hindi sinasadya, pero hindi rin niya inalis. Nagtama ang tingin namin. Doon nagsimula yung kung anong kuryenteng hindi ko alam kung saan nanggagaling. Araw-araw kaming magkasama at araw-araw parang lalong gumagaan ang loob ko sa kanya. Si Nerd, tahimik pero mapanukso. May mga tingin siyang parang may sinasabi, na parang gusto niyang malaman ko na may espesyal siyang pagtingin. Lagi siyang nakatambay sa station ko kahit tapos na ang trabaho niya. Minsan, hinihintay niya akong matapos para lang makasabay pa uwi. Minsan, sa pananghalian, mas pinipili niyang kumain sa tabi ko kaysa sa iba naming kasama. At kahit walang label, parang may kami. Sabi ko sa sarili ko, baka ako lang ito. Baka assuming lang ako. Pero may mga sandaling hindi ko maipaliwanag. Yung minsang bigla niyang hinawakan ang braso ko habang nagtuturo ako. Yung minsang nakahawak ako sa tuhod niya at naramdaman ko may tumitigas sa loob ng pantalon niya. Hindi kami nagkatinginan, pero pareho kaming natahimik. Hindi ko alam kung dapat ko bang pansinin o iwasan. Pero isa lang ang alam ko, bumibilis ang tibok ng puso ko sa tuwing nandyan siya. Hanggang sa isang araw, habang lunch out kami kasama ang boss, napag-usapan ang status namin. Ako, single since birth. Si Nerd, single, sagot niya. Pero biglang singit ni Princess, "Di ba sabi mo may girlfriend ka?" Tumahimik si Nerd. Halatang naguluhan. Tumama ang tingin niya sa akin, pero hindi siya nagsalita. Doon ko napagtanto, may tinatago siya.
Kinumpirma ng iba naming kaibigan. May girlfriend nga si Nerd. Trisha ang pangalan. Pero kahit alam kong taken na siya, hindi ko nagawang umiwas. Parang hindi ko kayang bitawan ang closeness namin. Lunes-lunes, nagluluto ako ng baon. Paborito niya pangaraw yung adobo ko. Hindi siya pihikan at laging nagpapasalamat. Kahit simpleng kape lang, pinupuri niya. Ako, kinikilig na naman. May mga gabing sabay kaming umuuwi, kahit mas malayo ang MRT sa route ko. Basta makasabay lang siya. May mga gabing kami lang ang nag-uusap sa Messenger. Nagtatawanan. Nagsishare ng memes. Parang siya yung pahinga ko sa stress ng opisina. Siya ang dahilan kung bakit excited akong pumasok. Siya ang dahilan kung bakit umaasa ako. Dumating ang araw na kailangan akong i-assign sa ibang branch. Training for 6 months. Malayo, mahirap, pero career growth din. Bilang pamamaalam, nagpa-dinner ako para sa buong team. Pero ilang minuto bago magsimula, nag-chat siya. Andyan si Trisha sa baba. Una na ako. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung anong mas masakit. Yung iniwan niya akong nag-aabang. O yung totoo. Andun ang girlfriend niya at hindi ako iyon. Nagpababa ako, pero pinakiusap kong samahan ako ng kaibigan ko. Hindi ko kaya. Pagbaba namin, andun sila. Gusto niyang ipakilala ako, ramdam ko. Pero wala akong lakas ng loob. Dumiretso ako sa loob ng restaurant. Sa harap ng buffet, wala akong ganang kumain. Ang bigat ng dibdib ko. Parang nalunod ang lahat ng pag-asa. Sabay pa rin kaming sumakay ng MRT pauwi. Tahimik. Binasag ko ang katahimikan. Oh, bakit hindi mo ako ipinakilala kay Trisha? Tiningnan niya ako. Gusto ko nga. Eh, ikaw itong umiwas. Hinanakit ba yon? Tampo ba yon? Hindi na ako nakasagot. Sa buong biyahe, tahimik lang ako. At sa puso ko, doon nagsimulang mabuo ang dulo. Nung nalaman kong magre-resign na siya, parang biglang bumigat ang puso ko. Hindi na ako nagulat. Parang may kutob na ako. Kasi naalala ko bigla, Kuya Will. Noong araw ng interview niya, may sinabi siyang hindi ko masyadong binigyang pansin noon.
2 years lang po siguro ako sa company. Akala ko dati biro lang. O yung typical na sagot ng isang aplikanteng hindi pa sure sa direksyon niya. Pero habang papalapit ang huling araw niya sa opisina, saka lang tumama sa akin na seryoso pala siya sa sinabi niyang yon. Plano niya talaga umalis. At habang paunti-unti siyang humihiwalay sa mundong nakasanayan ko, doon naman kami naging mas madalas mag-chat. Araw-araw, gabi-gabi, doon namin nailabas ang lahat. Selos, tampo, mga tanong na hindi namin nasabi ng diretsahan. Parang binigyan kami ng chance ng universe na ayusin ang lahat bago siya tuluyang umalis. Doon ko na-realize, pareho pala kaming naghintay, pero parehong natakot. Hindi kami nagkaroon ng label pero pareho naming alam, may tayo. Akala ko, baka ito na. Baka kahit paalis na siya, may pag-asa pa rin kaming dalawa. Pero 3 buwan matapos ang resignation niya, sinubukan kong i-check ang Facebook niya. Blocked na ako. Nagulat ako. Parang tuluyang tinanggal niya ako sa mundo niya. Sobrang sakit. Ang taong halos araw-araw kong kasama at kausap, biglang nawala. Parang hindi man lang naging totoo. Sabi ng common friend namin, may mga chismis daw na nakarating sa kanya tungkol sa amin. Hindi raw maganda at hindi totoo. Isa sa mga nagpakalat ang umamin at humingi ng tawad. Pero huli na ang lahat. Hindi ko na siya maabot. Hindi ko na maipaliwanag ang panig ko. Nawala na ang koneksyon. Kahit friendship, hindi ko na nasalba. Ngayon, 33 na ako. Marami nang dumaan. May mga dates, may fling. Pero kahit ilang taon na ang lumipas, kahit ilang beses na akong sumubok magmahal muli, kapag ipinikit ko ang mga mata ko, siya pa rin ang bumabalik sa puso't isipan ko. Ang unang lalaking minahal ko ng buong buo. Kaya siguro totoo nga, Kuya Will, first love never dies. Hanggang dito na lang ang liham ko, Kuya Will. Salamat sa pakikinig at pagbibigay ng boses sa kwento ko. Lubos na gumagalang, Jill. Sa kwento ni Jill, isang bagay ang malinaw. Minsan pala, kahit gaano ka pa katapat magmahal, kahit gaano mo pa siya pinaglaban, darating at darating yung sandali na kailangan mong tanggapin na hindi ikaw ang ending ng kwento niya.
Pinili ni Jill na lumaban sa paraang alam niya, hindi sa sigawan o drama, kundi sa katahimikan ng pag-aalaga, sa simpleng presensya, at sa pagmamahal na walang hinihintay na kapalit. Hindi siya sumuko agad, pero sa dulo, natutunan niyang palayain ang isang taong hindi naman talaga sa kanya nagsimula at hindi rin sa kanya natapos. Kaya sa mga nakikinig ngayon, sana kapag naranasan ninyo ang ganitong kwento, huwag kayong matakot magmahal. Pero huwag niyong kalimutang mahalin ang sarili ninyo kapag hindi na kayo pinipili. Ako po si Kuya Will at maraming salamat sa pagsama ninyo muli dito sa M2M Desires, kung saan binibigyang tinig natin ang mga kwento ng pag-ibig at sakit na kadalasang tinatago lang sa tahimik ng mga puso. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment kung nakarelate kayo, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng pagmamahal na minsan masaya, minsan masakit, pero laging totoo. Hanggang sa susunod nating kwento, mga ka-M2M Desires. Sana, sa susunod, hindi na lang 2 taon ang itatagal ng pag-ibig ninyo, kundi panghabang buhay na.